You tell me. Matapang ngayon? Iyak later. <laughs> You tell me.
You tell me.
Huwag kang mamamakyo.
Bakit nga ba? You
Hala ka, nagtanong pa. Bakit nga ba? Sinabihan lang na huwag mamamakyo. Nagtanong, bakit nga ba? So, ibig sabihin, you are entitled na mambastos na lang talaga.
Sana all.
Porkit sa isip mo ay sikat ka. Yanna.
Hello.
Yanna ang pag-nga nga mo. <laughs> Patay ka dyan. Tingnan natin kung sapakin ba.
Tell me.
Ginagitgit nyo kasi
May side mirror ka, ako wala.
Ginigit-git mo kasi ako eh. May side mirror ka, ako wala. Ang tapang mo, day! <laughs> Wala ka palang side mirror. Don't you know? Bawal yan. Bawal! May kaibigan pa naman akong HPG. <laughs> Sabay ganun eh. Shout out, Ma'am Ora Ora. Ha, Ma'am Rai. <laughs> Eto, ano yun mga ni Sir? <laughs> Walang side mirror eh. Atapang oh. <laughs>